Agosto 7 at nandito po tayo sa Bagong Barrio. Alas 5 ng hapon. At ating makakapanayam ang isang residente at naging barangay official na rin dito po sa Bagong Barrio. Kuya, ano po pangalan niyo, Kuya?
Alfredo Cortez, sir.
Kuya Alfredo Cortez. Itatanong ko lamang po kung ano po yung masasabi ninyo doon sa proyekto ni Kapitan na nais niya eh masementohan pa yung natitirang lubak-lubak na kalsada dito po sa lugar nyo.
Eh, maganda naman sir kung matutuloy kasi pang makikinabang naman dyan talaga sir yung taong barangay. Lalo na mga estudyante, eh, siyempre pag pumasok sila, nakaputi sila, eh, lubak-lubak yung daan. Kaya mainam sir kung matutuloy na masemento.
Atin naman po makakapanayam si Kagawad Jeffrey Batore, ang Officer of the Day dito po sa pamahalaang barangay ng Bagong Barrio. Magandang hapon, Kagawad.
Magandang hapon din po, sir.
Ayan. Eh, Kagawad, tatanungin ko lamang po, kailan niyo po ba ginawa ng resolusyon ito pong isinabit po ninyong concreting project?
Hindi ko lang po matandaan kung anong buwan po eh, pero nagpasa po kami ng resolution sa concreting po.
Opo. Mga gaano kahaba po ba yung tinutukoy sa proyekto?
Mahigit 1 kilometro pa po ito, hindi na semento po.
Ito po yung papasok dito, no?
Oh, papasok po dyan, 500 po yata mahigit, saka 600 po yata mahigit dyan.
Ayun. So, lahat-lahat na yon.
Opo.
Papasok at papuntang Luzon.
Yuson po. Opo.
Ayun. So, ito, inaasahan po ninyo na ma-aprobahan kaagad.
Sana nga po, para maganda naman po yung farm to market road po namin.
Isa pang residente dito po sa Bagong Barrio ang ating makakapanayam, si Kuya Reynaldo Kapinding. Magandang hapon, Kuya.
Magandang hapon po, sir.
Ano po masasabi ninyo dito po sa inihaing proyekto para sa pagpapasemento ng mga lubak-lubak pang kalsada dito po sa barangay nyo?
Sana naman po, matugunan po ni ating mahal na mayor, ang ating kalsada, para kahit ditong panahon ng tag-ulan po, hindi natin maranasan yung Matatalsikan ng mga putik-putik dyan at lubak-lubak na aming daan po rito. Sa araw po ng tag-araw, eh, sobrang alikabok po, sir.
So, sana ay matuloy na.
Sana po, eh, tuloy na po yung matuloy na po yung project na po yan.